Ano tayo na tawag na?
Hello.
Crispy fry.
Nanggo-grocery yung walang pera. <laughs> Oh. Nanggo-grocery yung mga walang pera. Mahirap nga eh.
Ito na crispy fry, oh, crispy fry.
Mahirap pa mamimili pag walang pera.
Ano ako, fried chicken ka na bukas na? Fried chicken. Fried chicken at saka...
Fried chicken.
Asa na ba mga sa imong likod na? Ano ko kayo mo?
Nandito yung ano, mga... Nandito yung mga ano, Mick. Ito banda yung... Mahirap mamili eh. Okay. Ito ang crispy fry, oh. Saka breadcrumbs. Nandito yung crispy fry. Kani bang dako? Pila man kabuk duha?
Okay.
Dara, oh. Crispy fry. Di ara lagi di ara. Duha?
Lupa ka dalawa.
Dana, dana.
Nandiyan na.
sixteen ra di ani, oh.
Ayan na lang. Dito, magkano yan?
Only nine pesos.
Ah.
twenty-five? twenty?
Gani.
Only nine pesos.
Linisan.
Berto, hi ka, Berto.
Hi ka na hi.
Kikita ka pa pala. forty-two pa naman.
Oo. Meron pa naman akong ano dyan. Hindi pa naman masyadong ano. Kana bitsin nila dyan. Mura na bitsin nila. thirty-nine? fifty ano man gud.
Nag-ano eh. Nag-discount.
Ay, ilan ang laman yan? Hindi yan. forty-three yung isa, oh. Iba yan. Iba na bitsin niya. Dito kami sa Puregold. Sa Puregold kami ng ano, namili. Tara na, oy. Meron pa bang kang pupulutin? Magka-counter na tayo. Okay. Bring this to counter. Ay, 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 here. Here.
Thank you for watching.